Hello, magandang gabi pong muli sa ating lahat. Ngayon po ay isa na naman pong ritual ang ating ituturo sa inyo upang hahanap-hanapin ka ng taong iyong mahal. Upang muli, uh, marami na po tayong uh, itinuro dito. Ngayon po ay ituturo na naman natin sa inyo ang isa na namang paraan upang ang taong iyong mahal ay maghahanap sa iyo, upang hanap-hanapin ka ng taong mahal mo. Ngayon po, ano po ba ang ating kailangan? Ang kailangan po natin dito ay litrato ng inyong mahal. Kailangan po ang kanyang litrato ay whole body po. Kailangan po ay whole body upang kita po ang lahat. Okay. Kailangan po ang litrato ay whole body at malinaw. Kailangan din natin ng baso. Ayan, baso at pulang kandila. Ayan po, pulang kandila ang kailangan natin. Maaaring gamit na or maaaring bago. Pero wala pong problema doon, bago or gamit na. At kailangan natin ng pulang ballpen. Pula pong ballpen. Aray ko, ay nalaglag. Kailangan natin ng pulang ballpen. Ngayon, sa kanyang litrato, ang aking litratong mayroon dito ay whole body ngunit uh, maliit. Pero pwede na po ito. Kung mayroon kayong whole body, so sabihin, ma'am, wala po kaming picture dahil ang picture po namin ay nasa cellphone po lamang. Hindi po pwede. Madali lang pong magpa-develop kung talagang nais po nating mangyari ang ating hiling. Ayan. Madali lang po. Kumuha lamang po kayo ng, total may cellphone naman po. Um, at napakarami pong mga computer shop na nag, Uh, tawag nito, na nagde-develop ng mga picture. So, saglit lang po yan. Pumunta lang po kayo doon. Hindi po kayo uh, gagastos po ng thirty pesos para pa sa pagpa-develop ng isang picture. Ngayon, pag nandyan na yung picture niya, ay isulat mo ang kanya, pangalan niya po. Sa picture niya, ay isulat mo din ang kanyang pangalan sa likod. Kumpleto niyang pangalan sa likod. Halimbawa ay siya si, uh, sabihin natin, uh, ang gusto mong tumawag sa iyo, ang ako ay lalaki at ang gusto kong tumawag sa akin ay ang aking girlfriend na ako iniwanan or um, hindi na nagpaparamdam sa akin, siya si Alea. Siya si Alea Perez. Ay, si Alea Perez. Yan, isulat mo lamang po iyan sa likod ng ating litrato. Ayan. Pagkatapos ay ilagay mo ang litrato na nakaharap sa iyo. Nakaharap sa iyo. Nakaharap sa iyo ang litrato. So, pag ganito po ang ating paglagay. Ayan, pag ganyan. Pagkatapos ay kuhanin ang baso. Kuhanin ang baso at Hawakan ito sa iyong dalawang kamay. Hawakan ito sa iyong dalawang kamay at ilagay malapit sa iyong bibig at sambitin mo ang iyong kahilingan na mula sa iyong puso. Kailangan ang iyong kahilingan ay mula sa iyong puso. Halimbawa, ganito. Ikaw, Alea, kasi lalaki ako. Ikaw, Alea Perez, hahanap-hanapin mo ako saan ka man naroroon. Ikaw ay magpaparamdam sa akin. Alea Perez, hahanap-hanapin mo ako saan ka man naroroon. Ikaw ay magpaparamdam sa akin. Kailangan po ay fourteen na beses. fourteen na beses. Pagkatapos, idi ayan na, sindihan mo ngayon ang kandila. Sindihan mo ngayon ang kandila at itabi sa kanyang litrato. Ayan. Itabi sa kanyang litrato. Kapag nasindihan na ang litrato niya, ay itaob mo itong baso sa, uh, sa pinaka tapat ng kanyang mukha. Sa pinakatapat ng kanyang mukha. At saka mo ito muling hawakan sa iyong dalawang kamay habang uh, nakasindi ang kandila ay humiling ka. Humiling ka ulit ng fourteen times. Pagkatapos mong humiling ng fourteen times, ay hayaan mo muna, hayaan mo muna itong ating baso dito at hayaang nakasindi ang ating kandila sa loob ng fifteen minutes. Ayan, sa loob po ng fifteen minutes. Pagkalipas po ng fifteen minutes, ay saka po lamang natin kuhanin ang baso, kuhanin natin ang baso at patayin natin ang kandila. At kalimutan ang inyong ginawa. Kalimutan ang inyong ginawa. Wag, wag mong hintayin ang resulta at ito ay mangyayari ng hindi mo inaasahan. Baka nga hindi ka pa tapos gumawa na habang naghihintay ka pa na matapos ang fifteen minutes na pagkasindi mo ng kandila, ay baka nga nakatawag na yan sa'yo. Depende po yan sa iyong dedikasyon, depende po yan sa iyong paniniwala, at depende po yan kung paano mo po ito ginawa. Gawin po lamang ito ng Martes at Biyernes ng kahit anong oras. Ayan po lamang. Maraming salamat at magandang gabi po sa ating lahat. Ngayon po ay babatiin ko lang po muli ang ating mga masusugid na subscribers sa anumang sulok ng mundo, dyan po sa Oman, sa Bahrain, sa Kuwait, sa Dubai, sa Korea, sa Japan, sa Australia, sa Los Angeles at sa Canada at saan mang sulok ng mundo, lalong-lalo na po dito sa atin sa Pilipinas. Mag-ingat po tayo palagi at panatilihin po natin laging naka-social distancing at ang pagsusuot ng face mask at face shield, lalo na at malapit na po ang Kapaskuhan. At muli po, inanyayahan ko po kayo sa ating sa darating na Biyernes ay may palaro po tayo muli sa ating PhilippineOne uh, Facebook page. Tayo po ay pipili ulit ng tatlong mananalo ng two hundred fifty pesos sa ating palabunutan at magkaroon po ng chance na manalo ng brand new T V sa uh, darating na Kapaskuhan. Uh, mayroon din tayong mga pa-prize sa darating na Kapaskuhan gaya ng mga hamon, um, wine, wine at saka mga keso de bola. Ayan po, um, yan po ang ating uh, papamigay ngayong darating na Kapaskuhan. Sa Friday po, ang ating ipapamigay ay um, two hundred fifty pesos sa tatlong mapapalad na mabunot natin sa ating parapol. Kaya mag-abang po kayo sa ating PhilippineOne Facebook page. Uh, gaganapin po ito ng alas dos po ng hapon. Mangyayari po ito tuwing Friday hanggang sa pagdating ng December. Pagdating po ng December ay doon po tayo mag-start sa ating mga papremyo para po sa Kapaskuhan at magkaroon ng chance na manalo ng brand new T V. Ayan po lamang, maraming salamat at magandang gabi po sa ating lahat.